Ayun, ginabi na, gabi na mga ka-Oragon at nandito ulit tayo sa may pool. Tingnan natin ang view dito kapag gabi. Ang ganda ng mga pailaw nila no, mga ka-Oragon. Ayun yung pool. At meron ding isang pang kiddie pool, kaya lang parang ayun, maliit lang.
Kulang.
Ah,
Yan. Yan. Ang linaw ng tubig. Ay, diba?
Sakto lang.
Sakto lang. Yung ano, oh. Wala pa nagsiswimming. Nagtutuptorial meron.
Meron, meron. Ito yung mga kanina dinaanan natin. Ganda ng ano dito, kubo. Mga pailaw.